Magandang araw sa inyo lahat at ngayon ay papunta tayo ng Ducati Manila. Kasama natin si Benji at gamit niya yung R fifteen. Naimbitahan tayo sa test drive ng Ducati. Punta muna kami. At syempre, ipeplex ko na lang din yung aking tindahan. Ayan. Kamay ko muna. Naka-vlog ako. <laughs> Meron tayong stall dito ng ating That's My Siomai ni Camoto. At nasa tapat lang siya ng P P M O at dating fire station ng Pasig. Tikman nyo yung aming siomai at siguradong malalasap nyo at babalik-balikan nyo yan. Uh, let's go! Hindi tayo nakapag-gloves. <laughs> Okay lang kasi medyo malapit lang naman yung pupuntahan natin. Pero dapat mga CAMoto ay lagi kayo nag-gloves pag gagamit kayo ng motor or magda-drive kayo ng motor. Dahil dagdag protection din yan pag kayo ay natumba or nagkaroon ng hindi magandang pangyayari sa motor. Ayun no. Benji, excited ako. Makakapag-test drive na tayo ng Ducati mga CAMoto. Unang beses natin makakapag-drive ng motor ng Ducati. Pero tayo mga nakita dati at nasakyan pero hindi natin siya na-drive. So sana mamaya makapag-test drive talaga tayo. Tatanggal na yung sticker ng Monster sa cup natin. So shoutout nga pala oh. Suot nga pala natin yung ating Dyno Pro Philippines na cup. Buti na lang mga CAMoto, hindi masyadong mainit ngayon at medyo makulimlim. Pero nagbabadya yung ulan, no? Medyo madilim dun sa pupuntahan natin. Oh, shoutout ka muna.
Shoutout sa misis ko. Thank you sa pagpayag.
Ayan, no? <laughs> May waiver pala to. <laughs>
May waiver to.
May waiver syempre.
Shoutout din kay Boss Martin Dolar. Salamat ha. Nahiram ko na naman si Dash. Alagaan natin ulit.
Punta na kami sa showroom ng Ducati Manila. Siyempre dito yan sa may along Katipunan. Pwede po mag-video sa loob? Pwede po. Thank you. Ah, pwede daw mag-video, pinayagan tayo. Dito na tayo sa loob.
Yun, no?
Ay, kasama na si Benji. Yes, sir.
Shoutout sa misis ko.
Ito yung mga scrambler dito. Yan.
Yun.
Yung mga ano rin, parang motard, ganun. Ito naman yun. Tapos meron din pala ditong motor yung ano, yung inspired ng Lamborghini tsaka Ducati yung pinagsama nila. Ganda oh. Ganito pala siya sa personal. Naka Öhlins at Brembo brake ano na rin pala siya, caliper. Tapos yung kanyang upside down fork. Ganda oh.
Kaya tayo ng waiver.
Hindi ko sure kung ito na yung kanyang ano, stock pipe or pipe niya talaga yung muffler niya. Naka-akra na siya oh. Tapos ganun yung takbo ng tubo papunta sa ilalim. Dalawa siya oh. Yung kanyang signal light naka L E D na rin at yung mga uso ngayon na medyo kahit masagi, hindi kagad siya mapuputol.
You know, pansinin mo lahat ng scrambler.
Oo.
Naka L-twin.
Naka, ah, oo nga, no?
L-twin. Transferred ng ano, ng B-twin.
Hmm.
Ay, correct nyo ako kung mali ako. <laughs>
<laughs> Oh, correct nyo daw siya kung mali ah. Comment nyo na lang, comment nyo.
Ganda ng buga niyan.
Nakaikot siya, no?
Oo. Ganda ng buga niyan, tol.
Tapos, ang pwesto ng muffler niya, ayun.
Hmm.
Ah, nakaikot na ganun.
Ito lang ano, huwag mong papatamain yung kanyang oil filter.
Gumanon siya.
Pag tumama yan, hulog yan. Okay sa akin yung kulay.
Sige nga, sige nga, sakyan. Pwede, pwede mo ba sakyan? Ay, sasakyan ni Benji yung isang scrambler. Yun, no?
Oh.
Pare, bagay.
Pinayagan ako ni Missus pero payagan din kaya ako bumili nito.
Ayun, no? Diablo Rosso three na pala to. Yan, fill up lang tayo mga CAMoto. Tapos meron din ditong mga multistrada, syempre. Yung V four nila, na Pikes Peak. Ito pala itsura nun. Ang laki niya sa personal, grabe. Yung panel niya, ganyan. Ito yung meron siyang taguan. Ang laki ng mukha. Tapos ito yung rally. Meron siyang parang ano to. Ah, design niya. Multistrada V four Rally. Naka Brembo na rin na brake caliper. Tapos ganito yung kanyang ilalim. Papunta sa head, dumaan sa ilalim yung kanyang tambucho. Tapos nandun sa gilid.
Ah, fill up na lang, sir. Single pay lang. Yung dalawang araw na yun, single pay. Pwede Hindi po ba dapat yan? Anong unit po ito na try niyo, sir?
Actually, wala akong A D Kung ano na lang din yung kanya. Pwede ba yun?
Hmm, titignan ko.
Ah, pwede po, sabay.
Hindi po kayo magsasabay.
Okay lang na. Dito na lang po.
Pa-signature na lang.
Uh, check ko pa kung ano yung timbang nun.
Saan po? Dito?
Di ba, ma'am?
Yes po.
<laughs>
Thank you.
Sige, sir.
Thank you.
Doon na lang tayo, sir.
Tol, tol, may tanong ako.
Yes.
Kailan ka mapapabilang doon sa group na yun?
Tagal pa, matagal pa. <laughs> Nag-uumpisa pa lang tayo mag-track eh. Sila Sir Toti tsaka sila Sir T J talagang professional racer na yung mga yan. Papipili na si si Benji at ako na gagamitin ng motor. Ito test ride lang naman at tara. Tingnan natin. Meron ditong Super Sports nine fifty. Ayan. Meron din dito Indian Motors. Ayan siya. Wow. Picture! Yes, sir! Playing, rolling, rolling, rolling! Bye! Ah, okay. Mission. Scrambler Ducati. Nice. Uy, tahimik siya ah. Itong motor na to mga CAMoto ay demo bike ng Ducati Track Day. Ah, scrambler pala to. Itong unang i-test ride natin. Woo! Ganda na ito ah. Smooth. Second gear lang ako dito. <laughs> Woo!
May mga kasama rin tayo. So habang iniintay natin mga CAMoto yung ating mga kasama, eh, bigyan ko kayo ng quick view dito sa gamit nating motor. So ayan siya, scrambler ng Ducati. Hindi ko lang sure kung ilan yung displacement niya, pero nasa seven ninety ata to. Woo! Ganda ng suspension niya. Sarap. Uy, solid din yung ano ah, auto blip niya. Ah, kaya pala prone pala sa paso itong motor na to. Buti na lang meron siyang ganito, heat guard. Okay yung takbo niya, sarap. Pati yung auto blip, hindi siya yung tipong, ang tawag doon, yung humahampas. Hindi, hindi siya ganun. Grabe, second gear lang ako dito. Yes sir. Nice. Tapos yung pagkuha ng neutral niya mga CAMoto, napakagaan, napakalambot. Okay itong motor na to. Solid. Solid din yung aming guide eh. Ganito yung kanyang itsura mga CAMoto. Nandito yung kanyang pipe. Buti na lang meron siyang heat guard na ganito. Yan, ginawa talaga yan para dyan.
Ito, ay, ito ano, eight hundred ata sir. Parang eight hundred.
Eto sir, ilang C C? Parehas lang.
Ito, oo, eight hundred yan.
eight hundred. Okay. Ganda.
Ano, isa pa? Tara, isa pa.
Isa, isa pa palit tayo? Isa pa daw. Oh, isa pa daw sir. So ito naman mga CAMoto, same lang din. Scrambler type din siya. Ah, ganun din. Oh, pa tayo. Wait lang. Hmm.
Check engine. Uy, ayaw mandar. Ayaw mandar? Wala, hindi eh. Oo, newt, ayan oh. Ito ano niya eh oh. Ayan ang gear niya eh oh. Neutral. Ah, kailangan naka ano, naka-clutch. Okay. Nice. Nakalimutan ko, meron din palang features yung ibang motor na kailangan mong i-clutch or kailangan mong pigain yung clutch bago siya mag-start. Itong motor na to, merong ganun. <laughs> Si Benji. <laughs> Woo! Okay, bigyan ko naman din kayo mga CAMoto ng quick view sa motor na to. So, ito yung itsura niya. Kanya naka rayos siya. At meron din siyang heat guard para sa kanyang tubo, para sa tambucho niya. Naka dual channel A B S. Tapos syempre, meron siyang guard at inverted na rin to. Let's go! Ito, first gear lang, sulit na eh. <laughs> Tsaka may napansin din pala ako mga CAMoto. Yung kanyang handle grip, maganda. Meron siyang gantong ano, gantong type. Ayan si sir, yung guide natin. Nice! Try natin tong Monster Ducati. Ito yung ating i-test drive ngayon. Pangatlo, ah, ano siya? Monster Ducati. Uy, abot! Tingnan natin yung kanyang pag-power on. Uy, okay ah. Racing Evo. Oo, okay ah. Ganda ah.
Oh, <laughs> ganda na ito! Uy, sakto siya, para siya si Bulldog. Tapos yung kanyang handle, isang diretso lang na gano'n, no? Pero meron siyang pa-curve dito. Kaya saktong-sakto lang siya. Woo! Mga CAMoto, yung mga specs nga pala ng inyong nakita na tinest drive natin ay makikita nyo sa official page ng Ducati Philippines. Ang aking height mga CAMoto ay five five, five six. Flat-footed ako sa motor na to. Woo! Lo, ano nangyari?
Hi guys, yan.
Sir T J!
Thank you, thank you. Nakita pa natin si Sir T J, di ba?
Makikipag-usap na ba ako sa bangko?
Napaka, ano, napakalaki natin na nakita natin si Sir T J ng personal. Ano yun, bro?
Makikipag-usap na ba ako sa land bank?
Land Bank. May pinag-iisipan na si Bro Benji.
Sigurado sa katerbang follower to.
Ah, ah, Sangkaterma ba? <laughs> Meron pa dito mga bikes, mga CAMoto. Ah, tingin ko ano to eh, ah, personal bikes na ng owners dito sa Ducati. Ducati inspired pero Honda ang kanyang ano manufacturer. Grabe oh. Sir Troy Alberto. Meron dito Ducati. Hindi ko sure kung anong model to. Paki-comment na lang sa video natin mga CAMoto para mabasa at malaman din ng mga subscriber natin and uh, nanonood sa video natin. Tingin ko personal bikes din talaga to eh, no? Kasi medyo parang old style na siya, classic. And race bike siya oh. So pansin siya backbone. Meron ditong eleven ninety-nine Super Leg Leg Gera. Ayan, grabe. Backbone din to. Ito pala yung kanilang ano, Ducati Owners Club, yung logo nila ganyan. Ganyan yung mga gulong oh. Ay, kulangat. Grabe ang sagad oh. So ayan mga CAMoto, unang beses natin makapag-try ng motor ng Ducati. Shoutout nga pala sa lahat ng nag-assist sa amin dito sa may Ducati Manila. Solid mga CAMoto yung na-try nating mga motor, lalo na yung panghuli, yung Monster Ducati. Para siya si Bulldog actually na pinalaki yung seat height ko, yung hawak ko sa manibela, siyang siya. Siyang siya, gantong ganto. Sana makakapag-test drive ulit tayo ng ganong motor at magamit natin na pangmalayuan naman sa susunod. Nais ko magpasalamat sa mga tumapos itong video. Syempre, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, tsaka subscribe sa ating channel at follow niyo na rin po ang aking Facebook page para updated po kayo sa mga bagong posts at videos ni CAMotoVlog. Swerte pa, nakita pa natin si Sir T J, di ba? Isa sa mga professional na racer dito sa Pilipinas. So ayun guys, hanggang sa susunod na vlog. Bye!